Ngayon guys, nag-trio kami sa rank game gamit ko yung Smurf na account ko. Kaya ito ginamit ko kasi baka matalo kami, sayang naman star ko, hahaha.
Baliw.
Ngayon mag-Moskov na naman ako, uubusan ko silang lahat. Ipapakita ko muna win rate ko para maniwala kayo sa akin.
What? What the fuck?
Merong ipal na isa nagpapakita ng miniek, baka minieken kita dyan, ipal ka ah.
What?
Tapos ngayon sasabihin ko sa kanila na uubusan ko silang lahat dahil mag-M M ako.
Di totoo yan.
Tapos ngayon parang ayaw maniwala ni S five kaya sabi niya ako na M M. Kaya ayun siya na lang M M, kaso nagulat ako dito. Kaya yun ako na lang M M dahil ako naman ang ang inano nila. Ako ang switch nila dahil uubusan ko kalaban. Dahil simula na ang laro, buuhin ko agad itong pamalo na kulay green. Para pag nabuo ko, papaluin ko silang lahat para maubos. Hanggang nagtatago ako dito sa Bermuda, nakita ko sa M L si Pacquiao. Bigla akong natakot dahil baka suntokan niya ako. Tapos ngayon sabi ko sa kasama ko, matepi-tepi tayo, tapos emoji.
My spears never miss.
Wow naman! Wow! Wow!
Dito naman nagrambulan agad sila sa turtle kaya inunahan ko na sila kunin ang turtle.
True leader has returned.
Gusto sana kunin ni Pacquiao kaso naunahan ko siya na kunin ang turtle. Dahil nandito pa si Pacquiao, aasa rin namin siya hanggang manggigil. Kaya yun nagtepi-tepi kami ulit. Nagtawag na yata si Pacquiao ng kasama niya kaya nandito na sila.
The spear of destiny hit me and will hit you.
Di ko alam na nandito pala si Magic Sarap. Kaya ayun napatay ako. Tapos merong isang nababaliw na nagchat, hindi namin alam kung anong nangyari sa kanya. Tapos yung core namin ang yabang wala namang ambag, nababaliw na rin yata to. Baliw na talaga core namin, iwan ko dyan anong ginawa ko sa kanya, sila niya ako sa kabaliwan niya. Tapos yung Mia nila nababaliw na talaga kung ano-ano na pinagsasabi niya.
All of my, all of my blood brothers are
Pinush na namin ni Alpha dito para manalo kami. Yung isa namin kasama nagdrama na parang k-drama, yung tipong iniwan ng jowa na walang dahilan.
Page naman namin sabi niya walang mapa eh nandito nga kami sa tabi niya. Iwan ko baka mga baby photo kalaro namin. Mabuti na lang patay ko si Magic Sarap, nakabawi din ako. Tapos ginamitan ko agad ng sibat ni Cupido. Baliw na talaga core namin, wag mo na ipinit ang mga bagay na nangyari na eh ako naman kasi gusto nila na maging M M.
Tears are
Bobo ko daw eh mas bobo mga siya walang ambag.
Ikaw na nakaperwisyo, ikaw pa galit, ha?
Tapos yung kalaban namin na Mia inasarpan niya si Karina. Target lock daw sabi ni Karina, feeling malakas ang yayabang talaga ng kasama ko.
Silence reigns over the dark. Hate with the blood of my people.
Hindi ko alam kung anong pinagsasabi nitong dalawa, parang mga aso na nag-aaway, mag-focus na nga ako sa laro, bahala kayo. Napatay namin si Pacquiao kaya nagtepi-tepi kami dito para asarin siya.
Yeah.
Iwan ko baka kausap niya kasama niya dyan, baka na all chat lang niya kaya ganyan.
Your true leader has returned to the desert.
Nakita na naman namin si Pacquiao kaya nagtepi-tepi na naman kami.
Their hands are stained with the blood of
Pinush na namin dito tapos pinatay namin isa nilang kasama, kawawa naman.
my spear. The spear of destiny hit me and will hit you.
First time ni Karina maka-double kill dito. Yabang ng Mia parang malakas hina naman, puros pagyayabang lang.
Their hands are stained with the my
Dito naman nag-lord na kami para matapos na ang laro kaso parang may mali. Parang gusto manalo ni Mia, naghahanap ng paraan.
the spear of
Hanggang nag-lord kami di namin napansin nando na pala sa Mia sa base namin tapos naubos pa kami. Karina namin hindi pa umuwi, nakipagdigmaan pa kaya ayon namatay wala na. Okay lang kahit natalo, ang mahalaga ay nice game.